Inamin ng Filipino-American singer-songwriter na si Olivia Rodrigo na namangha siya sa Philippine crowd matapos ang Manila stop ng kanyang GUTS World Tour. Sa panayam kay Olivia sa programa na The Tonight Show starring Jimmy Fallon, natanong ang singer kung ano ang ilang mga highlights ng kanyang nagdaan na tour. Dito ay nabanggit ng singer ang kanyang recent concert na ginanap sa Pilipinas. Sa nasabing interview, inilarawan ni Olivia bilang good singers ang kanyang mga Filipino fans. Ito ay dahil nasa perfect pitch umano ang pagkanta ng mga fans sa kanyang mga songs. Kwento pa ng singer, sabay-sabay din ang kanilang pagkanta sa loob ng arena. Maliban pa rito, sinabi rin ni Olivia na masaya siya na nakapunta siya ng Pilipinas for the very first time. Bago ang kanyang concert, makikita na nagpunta pa si Olivia sa Intramuros sa Maynila kasama ang British actor na si Louis Partridge. Matatandaan na ginanap ang GUTS concert ni Olivia sa Philippine Arena sa Bulacan noong October 5. Kaugnay nito, matatandaan din na dinonate ni Olivia ang net ticket sales ng nasabing concert sa non-government organization na JH Piago Philippines.